Good. Orange.
199 pesos, guys, sa TikTok. TikTok shop.
Made in China pala pong ewan.
Ay, ang ganda pala niya. Ay, oo, alam ko na. Kaya pala.
O, tingnan mo.
Malaki pala siya.
Pwede car, pwede pang couch, para pwede pang...
Ito pala yun siya.
Eh, wait lang, pwede pang...
Pagka umuulan lang ba? Doon sa ano ngayon, galing doon sa gilid, dumadaan.
Pwede po pang ano po, pwede po pang bed, tsaka CR, tsaka pag ano mo. Pag ginagawa mo.
Tapos ayaw mo maniwala.
Ang amoy!
Ayan.
Amoy!
Ah, ang bango.
Tapos may ano pala, may dumi.
Ang laki pala nito. Tama nga, isang taon na gamitin. Alright, thanks for watching. Open mo, bibi.
Okay na, ako na.
Mm. Tao.
Oo.
Wait lang. Patayin mo muna, baka maano pa.
Hindi na, open na agad. Magkano yan, be? Teka lang.
Sabi ko mamaya.
Hindi nga pwede. Ay, malaki nga siya. I-open mo na agad.
Wait lang.
Ayan, oh.
Amoy Downy.
Ayan pala ang laman niya, guys. Pang kwarto namin. Ang laki!
Oh.
Wow, ang bango!
Amoy na amoy mo na nga eh.
Pang aircon.
Hindi dapat ibinuin na nila lahat.
Ha?